Mas mataas ang presyo ng siling labuyo sa Metro Manila kumpara sa ibang rehiyon sa bansa. Ito ang nilinaw ni Bureau of Plant Industry Deputy Spokesperson Henric Exconde sa panayam ng S M nine News kaugnay sa pagsipa ng presyo nito sa limang daang piso hanggang walong daang piso.
Base po sa D A po, ito po ay monitoring na ginawa po sa N C R dito po sa Metro Manila. Mm-hmm. Pero po uh, sa ibang probinsya naman po, kung titingnan po namin ang datos, hindi naman po ganoon kataas yung kanilang farm gate price po.
Ayon naman kay Exconde, ang sunod-sunod na pagtama ng mga nagdaang bagyo sa bansa ang naging sanhi ng pagtaas ng presyo nito dahil sa kakulangan ng supply. Aniya, pawang local produce lang ang supply ng sili sa bansa at karamihan nito ay galing sa Luzon.
Yung epekto ng klima ng mga bagyo nagdaan. Kasi kung ano po tayo, ang source lang talaga na po ng sili natin ay puro local lang po. At uh, kinukultivate or hina-harvest po siya sa iba't ibang parte ng bansa. Ang ano po, yun po yung nakikita natin na primary reason talaga kung bakit po tumaas ang presyo kasi nabawasan or bumaba po ang supply natin.
Hindi naman ito nakikita na aabot sa higit isang libong piso ang presyo nito kada kilo tulad noong mga nagdaang taon. Inaasahan aniya na sa susunod na mga buwan ay bababa ang presyo nito sa merkado.
Ang ginagawa naman po ngayon ng department, tinitingnan po yung ibang probinsya na may available po na supply na pwede pong madala dito sa Maynila. At the same time, sa report din po ng Department of Agriculture, tulad po ang Quezon po kasi based sa P S A, siya po yung isa sa top producing, ay may naka, nakapagtanim na po ng twenty-eight hectares po na sili and ine-expect po na maha-harvest po siya within two months po. So hopefully, uh, magkaroon po uh, ng enough supply para ma-stabilize din po ang presyo.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, S M nine News.